Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Depensa ni dating Pangulong Duterte, inilatag na ang plano para sa nalalapit na I C C hearing.
Isa namang district engineer ng D P W H arestado matapos sumunod tangkang suhulan ng isang kongresista sa Batangas.
Ang A F P naman matagumpay na napaalis ang mga barko ng China sa Ayungin Shoal.
Ang D I C T naman winelcome ang pagkakasabatas ng Konektadong Pinoy Bill.
Mga transparency servers dapat umanong higpitan ang pagbabantay sa budget insertions at tanggalan ng pondo.
At araw ng mga bayani, ginugunita ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, August twenty-five, twenty twenty-five, araw ng mga bayani. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inihain na ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanilang depensa para ho sa nakatakdang pagdinig ng kaso nito dyan po sa International Criminal Court. Tinutukan ng defense team ang mga usaping legal gaya ho ng kung paano ipapataw ang pananagutan at kung natutugunan ba ang pamantayan para maituring na crimes against humanity ang drug war. Binigyan din naman ng kampo na hindi nila iuurong ang kanilang hiling na ma-disqualify si I C C Prosecutor Karim Khan hinggil sa kasong kinakaharap ng dating Pangulo. Ayon po sa defense lawyer na si Nicholas Kaufman, nananatiling aktibo ang kanilang petisyon at nakabinbin sa appeal sa chamber. Matatanda ang twenty eighteen mga kabrigada nang irepresenta ni Khan ang may isang daang biktima ng umano'y extrajudicial killing sa Pilipinas na itinuturing ng depensa bilang conflict of interest para pamunuan niya ang kaso ni Duterte. Nakatakda po ang confirmation of charges ng dating Pangulo sa September twenty-three kung saan malalaman kung tuloy ang paglilitis sa kasong crimes against humanity hinggil po yan sa drug war ng dating administrasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Ang O C D pinaigting ang koordinasyon sa D I L G at mga L G Us para yan sa paghahanda sa epekto ng habagat at banta ng isa pang sama ng panahon. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Report.
Pinaigting ng Office of Civil Defense ang koordinasyon nito sa Department of the Interior and Local Government at mga lokal na pamahalaan para paghandaan ang patuloy na epekto ng Southwest Monsoon o habagat at banta ng isa pang sama ng panahon. Kabilang sa mga hakbang ay ang pag-activate ng local emergency operation centers, paghahanda ng mga evacuation sites at mga rescue units at supplies na handang gamitin sa oras ng pangangailangan. Inatasan din ng mga L G Us na magsagawa ng preemptive evacuation sa mga komunidad na tinukoy ng D E N R M G B na nasa flood at landslide prone areas. Tiniyak din ng O C D na mahigpit ang koordinasyon nito sa D O S T Pag-asa upang mabilis at malawakang maipakalat ang mga forecast at babala kaugnay ng lagay ng panahon. Kasabay nito, muling nanawagan ng O C D sa publiko na manatiling alerto, ihanda ang kanilang emergency go bags at alamin ang pinakamalapit na evacuation center. Pinapayuhan din ang mga residente na nakatira sa coastal areas at mabababang lugar na agad lumikas kung sakaling lumala ang lagay ng panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Etong uh, si Senator Lacson, hindi raw inaalis ang posibilidad na meron ding mga kapwa niya senador ang sangkot pa sa mga maanumalyang flood control projects. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senator Ping Lacson na parehong may kakayahan ng mga senador at maging kongresista na maglagay ng insertion sa national budget upang mapatupad nga ang kanilang pangako sa kanilang lugar o di kaya ay para punuin ang kanilang bulsa. Dagdag pa niya po pwede rin na magmungkahi ang mga mambabatas na ito ng kontraktor na siyang tututok sa kanilang pinropose na infrastructure projects. Kaugnay nga nito, naniniwala si Lacson na hindi ligtas ang mga senador sa isyu ng maanumalyang flood control projects. Pero wala pa lang daw siyang maiugnay sa mga senador, ayaw daw niya magbanggit ng pangalan na wala pa nga siyang sapat na ebidensya. Kung sakali naman na makakuha raw siya ng ebidensya ay agad naman niya itong ilalabas sa publiko. Kamakailan maalalang sinabi nga ng Commission on Elections na may iba pang senador na nakatanggap daw ng contributions mula sa ilang kontratista. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Arestado po ang isang district engineer mula sa D P W H matapos ang di umano'y tangkang panunuhol kay Batangas First District Representative Leandro Leviste.
Napag-alamang inalok daw ng D P W H si Leviste ng milyong halaga bilang paunang suhol upang hindi na raw ho'y pagpatuloy ang investigasyon sa mga proyekto ng ahensya at sa distrito. Tinatayang aabot po sa three million one hundred twenty-six thousand nine hundred pesos yung pauna raw na suhol. Tinatayang aabot naman sa three hundred sixty million pesos daw ang kabuang kickback na nakalaan mula ho sa iba't ibang kontrata. Kasalukuyan nasa kustodiya na ho ng Taal Police ang sospek at posibleng maharap sa mga kasong corruption of public officials sa ilalim po yan ng Revised Penal Code at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pinuri naman ho ni dating o pinuri ho ni dati o ni Senador Ping Lacson ang matagumpay na operasyon. Para ho sa mambabatas, ang pagkakahuli sa tiwaling opisyal ay patunay na posible ang mas maigting na laban kontra katiwalian sa D P W H kung may determinasyon ng mga opisyal ng gobyerno na manindigan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, matagumpay na napaalis ng mga Pilipino sa B R P Sierra Madre ang mga Chinese vessels na pumasok sa Ayungin Shoal. Ayon po sa Armed Forces of the Philippines Chief of Staff na si General Romeo Brawner Junior, tinanggal din ng mga sundalo ang mga lambat na inilagay ng mga Chinese sa loob ng bahura upang mapanatili ang malaya nilang paggalaw dyan sa lugar. Bagamat nananatili pa rin ang ilang mga Chinese vessels sa paligid, sinabi ni Brawner na napalayo na ang mga ito. Nakatakda ring magsagawa ng panibagong rotation at resupply mission ng A F P para ho sa B R P Sierra Madre sa mga susunod na mga araw. Umaasa ho silang irerespeto rin ng China ang naturang uh, desisyon, alinsunod ho yan sa provisional understanding sa pagitan po ng Department of Foreign Affairs at ng Chinese counterparts nito.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, opisyal na nga ho naging batas itong konektadong Pinoy Bill matapos nga ho yung mag-lapse into law dahil yan po hindi po napirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Layunin po ng panukala na yan na mas gawing mabilis, mura at accessible ang internet para sa lahat ng Pilipino. Ayon po kabrigada kay D I C T Secretary Henry Aguda, malaking hakbang ito para mapalawak pa ang dekalidad na connection sa buong bansa. Hindi lang daw edukasyon ang matutulungan ng batas, kundi pati na rin ang paglago ng e-commerce, mas madaling access ng mga serbisyong pampamahalaan at mas matatag na pagkakaisa sa komunidad. Kasabay ho nito, tiniyak ng D I C T na sisimulan na ho sa loob ng ninety days ang pagbabalangkas ng Implementing Rules and Regulations o yung I R R para po agad na maisakatuparan ang probisyon ng bagong batas.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Open Budget Transparency Server, Magmamatyag daw sa budget deletions at insertions ayon ho yan sa isang kongresista. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang panawagan ng Civil Society Organization sa gobyerno na bumuo ng Open Budget Transparency Server katuwang ang media. Ayon kay De Lima, dapat lang na malaman ng taong bayan kung ano ang nangyayari at saang serbisyo planong gamitin o ilipat ang pondo upang maprotektahan at hindi mapunta sa bulsa ng mga gahaman. Sa pamamagitan anya ng Open Budget Transparency Server, magdadalawang isip ang mga may pansariling interes dahil maraming mata ang nakabantay. Punto ni De Lima, maiiwasan ang mga singit at kupit sa pondo na ipinagkakait ang mga serbisyo at programa makakatulong sa taong bayan. Binigyang diin din nito ang kahalagahan ng produktibo at makabuluhang kolaborasyon sa civil society organizations sa pagtitiyak ng transparency at pananagutan sa pambansang budget. Dagdag pa ng kongresista, libo-libo ang pahina ng National Expenditure Program, kaya tama lang na busisiin ng mabuti ang spending plan ng pamahalaan at magmatiyag sa risk factors at vulnerability sa korupsyon. Una nang inihayag ng grupong People's Budget Coalition na ang transparency server na kanilang isinusulong ay kahalintulad ng sistema sa election results kung saan tututok sa budget deletions at insertions sa national budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman mga kabrigada, yung mga kaso raw ng hand, foot and mouth disease. Pitong beses na mas mataas ngayong taon kumpara noong twenty twenty-four ayon po yan sa D O H. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pitong beses na mas mataas ngayong taon ang naitalang kaso ng hand, foot and mouth disease kumpara noong twenty twenty-four ayon yan sa Department of Health. Sa tala ng D O H as of August nine, pumalo na sa thirty-seven thousand three hundred sixty-eight ang kaso ng naturang sakit. Mas mataas yan sa five thousand eighty-one na kaso sa kaparehong panahon noong twenty twenty-four. Kalahati sa mga naitalang kaso ay mga batang edad isa hanggang tatlong taong gulang. Ang H F M D ay isang nakahahawang sakit na pwedeng makuha kung humawak sa mata, ilong o bibig gamit ang kamay na nahawakan ng bagay na kontaminado ng virus. Kabilang sa mga sintomas nito ang lagnat, singaw sa bibig, pananakit na lalamunan at mga butlig sa palad at talampakan. Payo ng D O H, sakaling magkaroon ng mga sintomas ang isang bata ay panatilihin muna ito sa bahay ng pito hanggang sampung araw o hanggang sa panahong mawala ang lagnat at matuyo na ang mga sugat. Mahalaga rin na ihiwalay ang mga kubyertos at iba pang personal na kagamitan ng taong may sakit na H F M D at linisin ang lugar kung saan sila nananatili gamit ang disinfectant.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang transparency portal na magpapakita ng pangailangan ng mga paaralan, binuksan na huyan ng DepEd. Brigada Sheila Matibag sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo na ng Department of Education o DepEd ang paglulunsad ng Paaralang Bukas Dashboard. Ito ay isang transparency portal na magpapakita ng malinaw na performance ng paaralan maging ng pangangailangan nito. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, dapat makita ang mga datos at kalagayan ng mga schools upang mahanapan ito ng solusyon. Sinabi rin ng ahensya na ang bukas na data ay magiging daan upang maayos na matugunan ng mga stakeholders ang pangailangan ng mga guro at estudyante. Sa pamagitan ng pagiging transparent ng mga datos, umaasa umano ang DepEd na mahihikayat ang kolaborasyon ng mga magulang, paaralan, guro at local authorities sa pagtitiyak na ang mga resources ay nailalaan talaga sa ikabubuti ng edukasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ginugunita nga ho ngayong araw itong National Heroes Day bilang pagbibigay pugay sa mga bayani at mga tinuturing hong makabagong bayani sa kasalukuyan. Pangungunahan po ni Pangulong Bongbong Marcos ang isang commemorative program sa libingan ng mga bayani sa Taguig City kasama ang iba pang matataas na opisyal ng gobyerno. Katuwang po ng National Historical Commission of the Philippines o N H C P, ang Department of National Defense at lokal na pamahalaan ng Taguig sa pagsasagawa ng programa na may temang Isang Diwa, Isang Lahi, Isang Bayanihan. Tatampok din ngayong araw ang paglulunsad ng bagong monumento para po sa mga unsung heroes na may mahalagang ambag sa kasaysayan ng bansa. Sa mensahe naman po ni Presidential Peace Advisor Charlie Galvez, Carlito Galvez Junior, iginiit ho niya na ang kabayanihan ay hindi lamang nakaukit sa mga pahina ng kasaysayan, kundi patuloy na ipinakikita ng mga sundalo, guro, health workers at peace advocates. Binigyan din naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro na ang pagtatanggol sa soberanya ay hindi tungkulin ng iilan lamang kundi ng bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Dumalo naman si Senador Bong Go sa send-off ceremony ng Jose Maria College Foundation Incorporated para ho sa mga estudyanteng sasabak sa twenty twenty-five bar examinations. Sa kanyang mensahe, pinuri ho ng senador ang sakripisyo at dedikasyon ng mga future lawyers at hinimok silang maging matatag at panatilihin ang malasakit sa paglilingkod sa bayan. Kinilala rin ng senador ang pamunuan ng paaralan dahil sa kanilang suporta sa paggabay sa mga mag-aaral tungo sa kanilang tagumpay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ating health news, kabrigada, kapag teenager na ho yung ating mga anak, mapapansin ho natin na mas madalas na ho silang humahanap ng mabilis at yung mga madaling kainin, gaya na lamang po yung mga puro instant, instant noodles, chichirya, soft drinks, o kung minsan nga ay puro fast food na lang kapag meron silang lakad. Natural lang ho yan kasi lagi ho sila nagmamadali, pero dito pumapasok yung malaking papel ng mga magulang. Sa kanila hong edad na yan, mabilis pa silang lumalaki at nagde-develop ang utak. Kaya kailangan po ng tamang sustansya mula po sa gulay, prutas, isda, gatas at syempre sapat na tubig. Eh kung puro junk foods na lang po yung kanilang nakasanayan, eh tumataas po yung risk o yung chance ng obesity, diabetes o kahit yung hypertension kahit bata pa lang ho sila. Kaya't maganda kung gawing bonding moment ang pagkain ng tama. Isa po yung paalala, kabrigada, mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balitang hatid sa inyo ng Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.